Kuha.
Ere masarap ay ano.
Labanos na sisinigang.
Wala ko saging ngayon.
Oy, thank you ha. Kahit di sinigang, yung bang may
Libre naman, dali.
Libre naman, are, libre.
karne. Salamat po.
Okay, sino may gusto ng labanos?
Oh, dali, dampot natin. Ilan na? Pag may tatlong tao pa. Ikaw ba, Ate Mylene? Oh, kuha.
Yan, si Maring Maylin.
Kuha kadyo, kuha.
Konti lang.
<laughs> Pag may dalawa naman.
Bagong puti pa ito.
Bago.
Labanos, Mari, oh.
Tinatarget ko
Sinigang. Sinigang sa bangus.
Alin?
yung nagtutupa dyan, ang dami sana eh.
Baboy.
Hindi ko naman naabot.
Ay, nag-alisan na wari ko ba sa labas?
Oo nga. Wala daw.
Nag-aalisan na.
Yan ay kanya-kanya na lang hugas.
Oo.
Hugasan ko na din.
Ba, bagay naman bangus.
<laughs> Abala din yung maghugas ay.
Bakit ka ba plastic ka pa nga,
Ay.
Yan, plastic.
Mari, oh. Libre plastic pa eh.
Ba?
Libre ba ito, yari? Libre.
Oo, libre na. Bala po, kumusta na po kayong lahat na po yan. Bala episode na ito, ano po, ano po tayo. Share the blessing. Opo, yan. Kung tawag nga nila ikain. Share the blessing. Kasi po, ang gagawin po natin, yung mga labanos natin dito, oho ay, ating yung iba, papakain na po natin sa baboy. Pero ngayon po, babawas naman tayo, kukuha tayo ng para pambigay din sa mga tao para halos lahat ay makikinabang. Oho, yan. Oh. Share the blessing ba? Haharbisin po natin ito. Lahat po ng ito ay ating ipamimigay. Yan, bali, ano po. Sa lahat po ng magkukomento, alam ko po naman lahat ay may masasabi tayo. Nandyan yung magandang komento, yung medyo kailangan itamang komento. Ano, ito ho ay hindi na natin hugasan. Yan po. Ito po naman, ibibigay natin. Sabihin natin na ano, pipiliin din natin yung talagang ano pa sa tao, yung pwedeng pwede pa ho talaga. Baka sabihin naman ay magbibigay na rin tayo, ay di yung pwede talaga. Oh. Yan.
Kasi para ito hindi nga masayang, i-ano na natin ito. Ating ibibigay na sa ating mga alaga. Bakit nga po ba ibibigay na natin? Sa merkado po medyo mahigpit ang laban. O katulad ho nito, reject. Pag dinala natin dyan, hindi na nila halos bibilihin. Bakit po ano kung sa isang banda? Bibili na rin lang sila, ang nasa isip ng mamimili at magtitinda ay yung maganda na nga naman. Pero ho, ba't natin ibibigay? Baka may tama. Ito po yung paliwanag doon. Susubukan ho natin putulin. Oh, napakaganda ho. Labas lang talaga. Itong part na ito, yung maitim. Pati kuko natin maitim. Ayan, napakaganda po talagang kung hindi man tayo kasilanan, pwedeng pwede pa. Oh, talagang ito na rin ho yung aming pinapanggulay. Talaga hong kung kumbaga sa ano'y papakinabangan parang husay ito. Ang ibibigay po natin sa kanila ay gulay at saka panandali ang oras lang po naman ating gagawin. Oh. Siyempre may oras din ho. Yung time po ba natin, yung abala.
Kung kayo po makakapanood sa akin channel, mula po ngayon, hanggat hindi ko po ito nalilinis, libre na po ang kumuha na rin mga natirang labanos dito kasi kuha ko na po yung mga dapat natin kuhain. Oho. Ano ho yan, pwede na ho kayong kumuha. Yan, yung kaya lang pong ninyong pangkonsumo, oho. Panggamit-gamit nyo, kung kayo may kapitbahay, bigyan nyo rin. Kung kayo kukuha ng gusto nyo marami-rami, natuwa kayo sa pag-harvest, oh, parang napasubra ata ito ah. Pwede nyo ibahagi sa kapitbahay ninyo. Oh. Yan po ang ating gagawin. Malawak pa po, marami pa rin po makukuha. Na ngayon po, kaya naman natin ibibigay ay yun nga. Hindi na rin, kumbaga medyo maselan, mabigat ang laban ngayon sa pamilihan po. Sa Sariaya, Quezon. Oh. Gusto nila yung mga puging-pugi talaga. Wala pa naman pong damage yan. Oh, tara po. Diyan po natin lalagay. Yeah. Oh. Oh. Diba?
Yag-yag na po tayo. Lahat po na ay ate papamigay. O Felix, dampot. Dampot ikaw, dampot. Oo, kuha, ala.
Piraso.
Oo, ikaw ba kay King?
Sige, pare.
Bigay, bigay ito. Nagisa mo ng ilang piraso. Ha?
Kuha.
Ayaw ba? Ayos lang, ah. Oo. Papamigay po natin yan lahat.
Nawala na. Ayun. Ay, abot pa, oh. Ay, ilan na? Nawala na po yung maraming kasama ninyo. Yun, dampot po ng labanos, oh. Kuha. Kuha. Labanos yun, oh. Oh, libre.
Libre ba yan?
Oh, libre, oh.
Ay, hingi kami.
Yung nga po, yung tumpok nga ninyo kanina pupuntahan ko sana.
Gina! Oh, Gina!
Oh, kuha ate, ano?
Oh, laban na.
Hoy, ari daw ay libre!
Bigay daw.
Oh, kumuha na lang ho kayo. Yung kailangan yung gulayin, ang kuhain ninyo.
Ano ba luto niyo?
Kung wala akong dalawa, ayos na.
Ginisa, sinigang.
Hindi ako
Ah, isa po ba ito?
Oh, pa-plastic pa. Sila ngayon nawala yung marami. Oh, wala, dali. Kaso hindi ko na lang po nahugasan.
Ayos lang po yun. Hindi ka baka gusto nung sa barangay.
Ay, Gina!
Papakago sa baboy yung iba, ang dami.
Gusto mo ba?
Arsene, gusto mo ng ay, uy!
Oh, wala. Pag po kayo may kapitbahay na bibigyan na eh.
Kuha na nga akong
Bibigyan ko si...
apat na piraso.
Kasi kami tigdalwa lang ni Tita Marie, ano kaya Tita Marie nakain na rin. Ay, ari masarap ginisa.
Oh, libre daw. Bigay.
Oh, bigay na lang.
Uy, masarap ng ginisa.
Salamat po.
Yun nga.
Hindi pa ba ayos, tatanong ko doon.
Oh, wala ko.
Sige, eh.
Yung maraming kasama ninyo kanina ang aking sakit pagbalik ko, abot na abot na rin.
Oo, kami nado sa tulay. Ah.
Oo nga, sayang, hindi ko naabot eh.
Wala
Kuha po.
akong
Yan po na may bago.
Magsigang ka.
bago ko. Kay Tita Marie, ari, marami sila.
Alam mo yung pagdating dun sa Sariaya ay minsan ay bumerdila ng konti ayaw na.
Ah.
Ay kaya sa kiaanhin ko rin, pagkadami po naman ay.
Yan ay lumaki lang at saka nagkadoble, wala na.
Oo nga ho.
Ito din ang plastic.
Arcel,
Ay, ito
Oh, plastic, dampot.
ay kuya, thank you.
lamang, tagigisa lang.
Oh, Gilo, ikaw ba? Dampot. Bigay na oh.
Tama si Arcel eh.
Oo.
Tatay Victor, tama na ba ito inyo? Ilan ba?
Maestro, dampot, oh.
Ay, meron na ako. Bigyan ko kahapon dyan sa ano ba, ibang bulag.
Thank you po, thank you.
Ay, si galing sa akin. Nagdala sila.
Nadali, Gilo.
Nagdala sila isang sako.
Yun ang libre plastic eh talaga. Damihan mo na, bigyan mo yung ano doon.
Ang hinahanap ko ngayon pagkadami nagwawalis doon kanina, ako lay
Yung Hilario.
Na late ano kuya?
sulo nga ako. Sabi ko, ang tagal din naman manguha.
Kaya nga.
Ay, salamat.
Kaya sabi ko, oo. Ang dami pa po doon. Eh, kasunod na rin sa baboy na, yung mga hindi makukuha. Iipunin ko lahat.
Iba mo sa...
Pagkada punta kayo doon. Pag gusto ninyo, siya nga.
May kalahating sako ngayon dala ni pamangkin Benny ito.
Ay, pagkada.
Lagi pa!
Lagi pa kayo.
Bigyan mo si ano. Bigyan mo si Hilario. O, humingi nga lang kahapon ako tatlo.
Ay, agad ate, ano, agad. Sa palengke halos, pag gumanya lang kulay, hindi na binibili. Oo. May ano ah, hindi man sira yung bang, basta umitim ng kaunti, ayaw na.
Maganda yung ganyan. Diretso, diretso.
Hindi nalutang kasi, lumutang.
Kunin mo yung mga diretso.
Oo.
Ayan.
Ay, dakutin po mo na lang iyan at ibalibag mo yung iba doon ano.
Aray na. Ay, naabala siya, no? Yan, mga haba, diretsong yan.
Ay, hindi, ayos lang.
Damihan mo na. Yan,
Dadalhin ko din sa looban. Ang inaano ko yung marami kaninang tumpok.
Mga diretsong ganyan. Maganda yan. Oo, dali, ano.
Hoy, yung kaninang maraming tumpok.
Tare. Oh.
Para ay nag-iensalada si nanay ng ganito.
Dampot.
Oh, yan, eh, damihan mo na.
Wala, kuha. Yo, Brian, dakot.
Ay, siya lang naman nakakain, sayang naman.
<laughs>
Hindi na masasay, pamigay sa mga magiinom ay.
Iya.
Takaw ano.
Masarap yung ginisa.
Ay, hindi ako
Oh, ginisa.
Oh, okay, kumuha tatlo lang
nakakain.
Papapatakan lang ako sa tubig.
agad.
Ma, yang
Alam ko makako lang
Okay na
ay ginisa na may
ang mga
po, thank you.
Oh, wala.
ay.
Hindi, aray si nanay niya.
Daw.
Salamat naman kayo, ba?
Pupunta ko sa looban na ayos na yan. Eh, talaga.
Hindi malaking bagay yung kayo
Oh, wala, bay.
yung kinilaw.
nabigyan
Ipamigay mo na lang pag hindi nyo maubos.
O yung kinilaw, may kamatis, ang sarap.
Pagkadami po naman, nay. Baka mga 500 kilo pa yun nandun.
Baka talaga loob pamangkin kita yung bulag, pamangkin yun na. May kalating sa ako, ay, pinamigay, oh, kuha kayo, ay, ako humingi lang ako tatlo at ako lang nakakain sa kasyon.
Oo. Ay, dami. Kanina dala ko sa Sariaya, nasa 100 ulit mahigit. Yan, dami-dami mo na po. Ibigay mo rin sa inyo.
Ay, ang dami talaga niya mga yan.
Nay po, plastic oh.
Oy, para madami kayo sa pa-plastic, oh.
Wala.
Kaya ang dami talaga niya, ay nasa tahuan ay.
Oh, dalawang plastic ang kunin mo.
Yun, kagawad.
O pare, oh, libre na rin lang.
Dampot.
Ay, libre plastic.
Nahanap ko yung kanina isang tumpok ay.
Ay, pamangkin na eh, pamangkin ay may plastic pa, libre.
<laughs> Ah, hindi.
<laughs>
Dadalhin ko doon sa looban. Yung iba.
Ang dali.
Papamigay ko lang din.
Oh, yeah. Ibigay mo na rin po.
Ay, maganda pare yung mga pinaka, yung mga ganito dyan. Ngayon, dahil sa lalag. Ay, may kahapon kaya, yung mga ganun tuwid.
Ay, ito na may... Hindi pa naman sirang-sirang tunay ah.
Oh, hindi naman talaga sila yan.
Oo, bago. Oo, wala. Sige po.
Thank you po.
Yung wala, dampot.
Mamaya na.
<laughs>
Kaya malakan.
Nakatingin ako doon sa ano, sa ginisa lang.
Kinikilaw po. Oo, ah, sa sardinas ah.
Yo, ginigisa ka. Ako, ginigisa ko rin.
Ano ba inyo dito mo? Ang taga rin din.
Thank you.
Oo, wala. Dagdagin pa po, dagdagin pa. Dami-dami sa inyo ha. Dadalhin ko pa rin na rin doon sa looban.
Ako yung kumuha yung tatlong alak.
Simisini nga pala.
Oo, eh, dami yan. Hindi ho naman nasisira eh, kahit isang linggo, basta may dahon.
Tama na, kaya na pala.
Basta may dahon. Lusot, unahan mo na yung walang dahon. Ayos na. Sila ang tinatarget ko, marami ka nagwawala sa akin, dami na rin. Makakakuha lahat. Wala na naman, hindi ko na naabot. Kaya po nga ikaw ba? Kuha, libre na rin. Oo, dali. Oo, dakay. Oo. Ate Wilma, kuha. Pagkadami ito, kumuha ka na lang po doon sa akin. Umibabaw ka. Nay na, may plastic na. Dadalhin ko doon sa looban.
Ano pala? Pang ano lang ah. Ito eh, ito nga ba ano?
Pagkadami pinsan doon. Ah.
Sino mo dito? Ikaw, na?
Ako nga, kako dali at mga rin tinatarget ko yung madaming sama-sama.
Wala.
Sa akin siguro rin ubos talaga doon.
Nasa loob, marami tao. Thank you.
Oo, wala. Kayo na lang maghuhugas.
Yun, ate ano, ikaw po mag-aano yun. Libre na rin.
Wow, laban.
Yung labanos, kuha, kuha.
Libre ba yan?
Oo, libre na. Marami na nakakuha sa barangay hall.
Yang
Kuha yun, may plastic, oh.
sa kay Kay Sila.
Otoy, kuha.
Muna kayo kasi ba
Nara ba si kuya? Ano, bigyan mo nga.
kapag puno na yung aming wala na taga nagpalista.
Labanos, kuha. Libre na yan, ayo. Aba, ate, ano, ikaw po ba?
How?
Kuha.
Kasi yung darating na linggo ay mamimigay ay.
Kuha.
Kuha kami?
Oo, libre yan. Ang dami yan. Isang puno yan kanina. Ikaw ba, labanos, kuha.
Ano ba ang ay, sinigang!
Sinigang.
Laki po na yun, oh.
Kami mangingi kami ng pansigang.
Ang dami po doon, kahit pwedeng kumuha na lang.
Ano kuya, pati plastic pamigay din.
Oo, ayos na yan.
Thank you so much ha, napakabait mo.
Hindi pwede.
Oo, ikaw ba, Kuya Jomar? Kuha.
Ate ha, pagpasensya na pagka...
Labanos ah, libre na. Dakip na, ala, ilagay mo dyan.
Pero yung raffle.
Ay, yung raffle okay yun. Kasi
Okay lang.
Oo, dali.
kailangan yung barangay daw talaga muna unahin ay bago kumuha ng ibang barangay.
Ba't hindi mo na tinitinda?
Ano?
Ay, reject na po yung iba. Hindi naman tunay na sira.
Ay, ba't hindi mo ibenta sa palengke?
Ay, sa palengke, sasabi 5 piso. Ay, mag-aabala pa ako, uutangin pa.
Oo nga.
Ibig sabihin, pa-plastic mo pa.
Oo.
Oo, ay patay.
Napakabait mo naman.
Bayaan mo na't madalang aray, bukas ay hindi na.
May pa-plastic pa.
<laughs> Oo, bukas ay hindi na. <laughs> Ate, ano, kuha, kuha, kuha.
Labanos, labanos. Sinigang, sinigang.
Ate Ila, labanos, kuha.
Tama na.
At tara may libre.
Nakakadampot. Yung maridampot mo nga.
Oo, wala.
Laban plastic.
Pagkadami pa doon. Sabi ko yung tatay may kumuha.
Kasya na sa amin na Odette, tag-isda.
Dapat may dala ka rin baboy ah. Malaki pambiling baboy ay.
Kaya nga, doon may ano, may baboy ka din, dala.
Ay saka. <laughs> Yung kakambal, kuha, oh.
Ay, may kabayo.
Hoy, ako na may ipadampot eh.
Oo, kuha na po.
Magkano? Nangati ba?
Salamat.
Wala na, pahingi na.
Pahingi daw.
Pagkadami doon, kung...
Pahingi ba yan?
Oo.
Ako'y kukuha din.
Oo, wala.
Paano ba ako?
Pahingi pala ay.
Is na ako may pasuyo naman.
May mga ba?
Dali.
Uy, libre plastic pa tayo, oh.
Ako lang may bata.
Wala.
Ako lang may bata. Ilan?
Ay, ari, kasunod ay ano na, eh, hindi, papakain na sa baboy.
May bayad na rin pa. Ay.
Ay, ako nang hinayang.
Ay, oo nga naman. Tama na. Basta nga na pisan.
Makahingi nga at bibigyan natin kay Basta.
Eh, ibigay mo sa ano. Oo, wala.
Ute, sorry po.
Bago sa baboy, ay sa tao mo.
Tao mo.
Oo nga ay.
Anak.
Baka ho naman mga 500 kilo pa yun nandun ay, sayang.
Madami naman.
Marami, bakit?
Pag nga gusto niyo, pwede kayo manguha. Sa amin ay lagi magtatabi,
Thank
Hindi, mas maganda yung sa inyo ang
3 piraso, hindi nagugulay.
Wala pag malimit na,
idinideliver na baga.
Ay, kadideliver ko lang.
parang
Hindi, dinideliver na sa amin.
Ah, dito ba?
oo, pag mga ipapahingi mo,
Oh, damihan mo na.
Ibibigay ko din sa may gusto.
isa pantapon, dinalhin mo dito.
Aba.
Ay, anong daming ano din eh.
Oo nga, ay pagkadami. Hindi, iipunin ko po na. Ikaw ba ko, Kadyo?
Ayo, ikaw daw.
Kuya Kadyo, kuha.
Ere masarap ay ano.
Labanos na kayo magsisinigang.
Hoy, thank you ha.
Kahit di sinigang, yung bang may
Libre naman, dali.
Libre naman, are, libre.
karne. Salamat po.
Hoy, sino may gusto ng labanos?
Oh, dali, dampot natin. Ilan na? Pag may 3 tao pa.
Ikaw ba, Ate Mylene? Oo, kuha.
Yan, si Maring Maylin.
Kuha kadyo, kuha.
Konti lang.
<laughs> Pag may dalawa naman.
Bagong puti pa ito.
Bago.
Labanos, Mari, oh.
Tinatarget ko
Sinigang sa bangus.
Alin?
yung nagtutupa dyan, ang dami sana eh, hindi ko naman naabot.
Baboy.
Ay, nag-alisan na wari ko ba sa labas?
Oo nga. Wala daw.
Nag-aalisan na.
Yan ay kanya-kanya na lang hugas.
Oo.
Hugasan ko na din.
Ba, bagay naman ba?
<laughs> Abala din yung maghugas ay.
May pa-plastic ka pa nga,
Ay.
Yun, plastic.
Mare, oh.
Diba?
Libre plastic pa eh.
Ba?
Iba din.
Libre ba ito? Yari, libre.
Oo, libre na.
Yung talong kaya kailan malilibre?
Ay, wala pa, magtatanim pa. Mabait daw ngayon, ay bukas ay hindi na.
Ganon?
Pagkadami naman ate, ano dun ay, ang dami.
Madami ba?
Ay, isip ko eh, may pan-deliver kagabi ah.
Oo, yun nga kagabi. Ay, huling bunot ko na, sabi ko ya.
Oh, libre.
Kuha ate, ano? Dampot yun, oh. Ubusin na ninyo. Dampot na.
Gigisa ko lang.
Gigisa may giniling.
Yun, oh. Plastic.
Ayos to.
Pagkadami pa doon, pagka mapapadano, kumuha na laang.
Saan ba?
Sa, yung bang may tanim na mais, tagiliran. Sinda Jerry nga kapo isang sako ang dalawa, kung saan dadalhin yun. Parang pinamigay din ata.
Sino?
Sinda Jerry.
Samay na yan.
Yun.
Isa lang yan.
Yung matuwid.
Damay na yan, oh.
Sabi magulang lang, ganito.
Hindi, mura.
Hindi naman. Ayos na. Ayos na.
Thank you.
Oo, hala.
Kakadyo din muna sa tabi.
Hari po mga rekapit bahay ko dito. Oh. Yari na isan. Tibayan mo, baka na may pag naulan na eh. Baka magaling lang pag mainit.